Miss, wag mo yan lapitan. Baka kung sino yan. Tignan mo, tuliro na. Eh, ano naman kung tuliro, kuya? Tao pa rin yan, di ba? Sige ka, kapag naloko ka, huwag kang maghahabol ng saklolo. Hango sa sagot ang dalagang si Hannah Ruiz, nakadilaw na blouse na sinasalo ng pumpyang sa liwaliwanag ng trapikong ilaw sa Avenida Rizal, habang yumuyuko upang ipatong ang marahang palad sa balikat ng matandang lalaki na nakasalampak sa bakubakong gutter. Duguan ang talampakan ng basang tsinelas at wala nang ibang mahigpit na hawak kundi ang maliit na supot na tila puno ng bigas na nabasa sa ambon. Nakalugay ang manipis na buhok niyang kulay abo, nakasara ang mata at nanlalambot ang katawan, at sa bawat panginginig ng hinlalaki sa kanyang tuhod ay lumilikha ng munting kumpas. Halos marinig ang paltik ng puso na sumusuko sa bigat ng maghapong paglalakad. Kilometrong paglipat-lipat mula Quiapo hanggang Santa Cruz para lamang makakuha ng baryang pampapaanak daw sa apo, kung sakaling matuntun ko pa. Sabi niya kaninang umaga sa isang dumaan na nagtanong ngunit nagmadaling lumampas. Sa likod, umauntangalong tambutso ng jeep, kinakalkal ng mga tsuper ang susi ng suklit habang nagbubugas ng hangin ang billboard ng beauty product na nakapatong sa makalumang gusali. Naglalakad ang mga estudyanteng pawisan, naglalandas ang mabilis na hakbang ng nagbabalak ng umuwi. Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento. Ngunit si Hannah, twenty-two anyos, H R assistant sa isang gusaling salaming kumikislap sa Kalaw, pauwi sanang sakay ng jeep patungong Pandacan, ay huminto pagkarinig sa tahimik na yabag ng paghihingalo. "Tay, inumin niyo po muna to," bulong niya. Iniaabot ang malamig na bote ng tubig na sinandalan ng namumulang palad at sa saglit na iyon nagbukas ang bibig ng matanda na nanginginig na tila bumubulong ng panalangin. Subalit nang pumutok ang tinig, hindi Tagalog, hindi rin Bisaya, kundi isang wikang kumakaskas na parang alon na sumasayaw sa maliliit na batong dagat. Kamsamnida, munul chinguya. Napasinghap si Hana, natulala ang mga tambay, nagliyab ang usyoso sa bulong-bulungan at ang lalaking kanina'y tinawag nilang lasing ay biglang umangat ang ulo, tumama ang liwanag sa mga matang singkit na kahit kulubot ang gilid ay may ningning ng pag-asang hindi nakikita sa karaniwang basurero. "Korean?" Sigaw ng isang tindera ng balot. Baka turist na nascam, hula ng binatilyong may kargang delivery bag. Nagsimulang kisap mata ng mga cellphone camera, nag-flash ang lens at may nag-livestream pa sa social media, bagong Squid Game, Lolo sa Manila. Ngunit di alantana ni Hana ang ingay. Mas inalalahan niya ang pagkibot ng kamay ni Lolo kaya't humugot siya ng dalawang biskwit sa tote bag na may tatak ng kumpanya, ibinigay sa matanda at maingat na hinaplos ang balikat.
Ajusi, aniya, gwenchanayo. Pautal-utal ngunit kumpiyansang kinuha mula sa ilang linggong pag-aaral ng simpleng Korean sa YouTube, tanda ng kagustuhan niyang makapagtrabaho bilang H R liaison sa partner company nilang Seoul-based. Kumisot ang labi ng matanda, bumulong. Araseo, gwenchan, naputol, umubo, hinapit ang dibdib. Tulad ng bisagra ng lumang aparador, binalangkas ng sandali ang buong lansangan. Biglang gumalaw ang mga mukhang kanina'y nagmamadali. Ang driver na sumungsot ay naglabas ng wet wipes. Ang babaeng nagtitinda ng isaw ay lumapit, may dala ng mainit na sabaw. At sa gitna ng pagkilos ay humintong police mobile, lumabas ang dalawa, sabay senyas ng crowd control.
Bakit magsasalita ng Korean si Lolo? Tanong ng isa. Ngunit bago pa man makalapit, itinuro ng matanda ang pagbubutas na bulsa ng kanyang luma ngunit dekalidad na jacket na olive green, inusod ang suot na pang-itaas at bumagsak ang isang lumang I D card. Philippine Government Special Visitors Visa, nineteen eighty-six. Nakapirme ang mukha niya noong batang-bata pa at nakasulat sa gilid, Jong Wan Ho, Korean War Veteran, Technical Advisor, Munsan Engineering Corps. Suminghap ang pulis, bumigkas ng, "Sir, retired na kayo." Ngunit hindi na rin napigilan ang ungol ng pagkahilo. Mabilis na kumalambang sa radyo, "Need medical assistance, possible heat stroke, foreign national elderly." Sa kabilang dulo, nilapitan ni Hana ang I D, tinapik ang braso ni Jong at huminga ng malalim. Naalala niya ang kwento ng ama, isang sundalong nakipagsanib puwersa noon sa U N Peacekeeping Mission sa Korea, na may sinagip umanong Koreanong sundalong nangako na balang araw bibisitahin ang Pilipinas upang suklian ang kabutihan. Minahal niya ang alamat na iyon na para bang kwento ng comics, ngunit ngayong nasa harap niya ang ebidensya, tila nagdikit ang mga hibla ng tadhana at kuryosidad. "Tay, kilala niyo po ba si Sergeant Faustino Ruiz?" Tanong niya, puno ng kaba. Kumurap ang matanda, bumukas ang mata, bahagyang lumakas ang boses. "Ruiz? Ah, uh, Ruiz. Hero. Bridge. Bulacan." Pumatak ang luha ni Hana, sapagkat iyon mismo ang operasyong ikinuwento ng kanyang ama, ang pagtawid sa Marilao River Bridge kung saan inakay umano ng isang Korean civilian engineer na si Wan Ho ang mga Pilipino naghahanap ng taktikal na ruta. Sa sandaling iyon, dumating ang ambulansya, inilatag ang stretcher. Habang inililipat si Jong, hinawakan niya ang kamay ni Hana, bumulong muli sa pabulusok na tinig. "Kumawo, daughter of Ruiz?" Tumango siya, gumuguhit ang luha sa pisngi. "Kamsamnida." At habang sinasara ang pinto ng ambulansya, unti-unting natahimik ang kalsada, nagkumahog ang mga nakapalibot, nag-umpisa ang maliit na palakpak at nakatutok ang kamera ng isang local reporter. Young Filipina Rescues Korean War Veteran, full story at six. Kinabukasan, laman ng balita ang komprontasyong iyon, isang dalaga, isang veteranong banyaga, at ang aral na kahit sa sangandaan ng lahi at panahon, isang simpleng inabot na tubig at tanong na, "Gwanjang Hayo," ang magpapaalala na may wika tayong tatahakin na lampas sa salita.
Wika ng paglingap. Sa ospital, naabutan ni Hana ang Korean Embassy officials na nakipagkamay sa matanda, bitbit ang liham ng Pangulo ng South Korea bilang pagkilala. Hinanap siya ni Jong. Iniabot ang isang supot na yari sa telang hanbok at sa loob isang antigong kompas na may nakaukit, Ruiz Wanho, nineteen fifty-three, Hanawan Ridge. Para sa pamilya mo, ani Jong, kung saan ka man maglakbay, ituturo nito ang puso ng mga taong mahalaga. Niyakap siya ni Hana, lumipad ang kamera ng publiko, at habang bumabalik siya sa sidewalk na kinabihas ng daan pauwi, nagliwanag ang mukha ng di kilalang tao. Kaway ng driver, libreng pamasahe ng konduktor, at isang batang nag-abot ng candy ng libre. Kasi kumalat na ang video, nahigop na ng social media. Viral ang busilak na kilos. Sampung araw pagkatapos, ginawaran si Hana ng National Service Medal ng City Council, si Jong, nakaupo sa upuan ng karangalan, nakabarong na regalo ng lolo ni Hana, at kahit nang lalata pa ay tiniis makatayo para saludo sa watawat. Sa huling bahagi ng seremonya, humarap sa podium si Hana at sa husay ng memorya ay binigkas sa wikang Korean. Urinon hanchero itchi anta, kasi iisang dugo ng pagkalingag ang dumadaloy sa atin. Sabay balik sa Tagalog, wala pong malayo sa pusong marunong makinig. Tumayo ang mga tao, gumalapaw ang palakpak, at sa gilid ng stage, tahimik na nakangiti si Jong Hwan Ho, habang ninanamnam ang init ng Filipinong araw na para bang yakap ng mga kabayong ulap na minsang nasulyapan niya sa malayong kabundukan noong digmaan, yakap na ngayong bumalik sa katawang mahina ngunit pusong mataginting. At sa pakpak ng huling liwanag, sabay tumawid ni Hana at Jong ang kalsadang nagdikit sa kasaysayan nila, tangan ng iisang wikang walang heografiya, salitang sumibol mula sa basong tubig, malamig ngunit nagpaalab sa silid ng bawat tumistigo, na nagsasabing kung saan may uhaw, doon umusbong ang dugong maglalapit sa bawat nilalang.